Hello mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay nasa araw na tayo ng Sabado, na, nasa ika-dalawamput isang araw na tayo sa buwan ng Setyembre, dalawang libo dalawampu't apat. Ngayon ay ginugunita natin ang pag-alala sa uh, pagdeklara ng batas militar sa ating uh, bansa, sa bansang Pilipinas. Nangyari iyon noong September twenty-one, nineteen seventy-two. Alam ko hindi pa ako ipinanganak noon, pero tungkol sa kasaysayan, sa mga pag-aaral, naunawaan at nalaman ko ang mga pangyayari noon. Sana hindi na maulit yung mga pangyayari na lumalabag sa karapatang pantao, walang maabuso at walang madihado. Alam natin at naunawaan din natin ang kalagayan noong unang panahon na posible marami sa ating mga uh, nasa batas ang gumawa lang at sumunod ng mga utos. Pero alam naman natin ang naging epekto noon. Marami ang nagkaroon ng kaparusahan na hindi man lang nila nagawa, especially sa mga pangyayari sa estado politika at uh, sa mga pangyayari na pag-aakusa sa mga inosenteng tao. Ngayon ay nagbago naman. Alam ko na ang ating mga kasundaluhan, ang mga tao na nasa batas ay malalim na ang kanilang pag-aaral tungkol doon at alam ko nag-iingat ang bawat isa na ang hangarin ay madipinsahan ang karapatang pantao, madipinsahan ang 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 kapayapaan, at sana dalangin natin na hindi na maulit ang ganong mga pangyayari. Amen? Kaya patuloy tayong magtulungan, mag-usap, upang sa ganun ay malaman natin kung saan tayo pwedeng kumilos na sama-sama, may panindigan at ang hangarin ay ang kapayapaan, kaunlaran at pagtutulungan. Sa araw na ito, pakinggan natin kung ano ang pinapaabot ng ating pagbasa. Ang ebanghelyo natin ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo nuwebe, versikulo nuwebe hanggang trese. Dito napansin natin na si Mateo na isang tagapagkolekta ng buwis ay tinawag ni Jesus. At alam natin na noong unang panahon ang mga tagapagkolekta ng buwis ay kinikilalang mga makasalanan. Ito yung mga taong wala silang iniisip kundi mangolekta lang ng pera sa mga mahihirap. At Of course, siyempre, hindi maiwasan yung pagnanakaw doon. Kaya sa panahon ni Jesus talagang kilalang kilala ang mga tagakolekta ng buwis bilang makasalanan. At si Mateo ay isa doon. Bilang tagakolekta ng buwis, marangya ang, pang- ang buhay ni Mateo. Lahat ay nasa kanya at uh, maimpluwensya siya. Ngunit nang tinawag siya ni Jesus, walang pag-alinlangan, iniwan niya ang lahat at sumunod. At doon sa pagsunod niya, nagbago ang kanyang pananaw, nagbago ang kanyang pagkatao. Kaya para sa akin, lahat tayo sa pagkasalukuyang panahon, iba-iba ang ating mga nararanasan, iba-iba ang ating mga estado, iba-iba ang ating mga pananaw. Pero kung bukas tayo sa panawagan ng Panginoon, sa pagsunod sa kanyang kalooban, lahat tayo ay may kapasidad na magbago, gaya ni Mateo. Magsikap tayo na magbago. Na huwag nating paulit-ulitin ang mga magagan- hindi magagandang ginagawa natin. Yung isang hangarin na, na gumawa ng kabutihan. Isang hangarin na sumunod sa kalooban ng Diyos. At ang kaloobang ito ay ang mamuhay ng maligaya, walang tinatapakan, inaapakan na karapatan, buhay na walang nangingibabaw kundi yung pagpapahalaga sa kapwa at pagtutulungan. Ito ang paghahari ng Diyos. Si Mateo, naranasan niya ang pagbabago nang tinawag siya ni Jesus. Narinig niya ang mga pangyayari sa buhay ni Jesus, ngunit nang siya mismo ang makakita at nakarinig ng panawagan, sumunod siya. Sana tayo ay makaranas ng ganun, gaya ng naranasan ni Mateo, na sumunod at sa pagsunod natin, magbago ang ating pananaw, ang ating buong pagkatao. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bukal ng buhay, turuan mo kaming magbago. Turuan mo kaming mangingibabaw ang kabutihan sa aming kahinaan. Amen.